Wow, palakpakan niyo naman ng DJ. O ano, nagulat kayo, ano? Ha, ako nagulat din ah. O, easy lang kayo mga chicks. Huwag kayong magkagulo. Akala niyo si Piolo? Hindi, no? Ako, wala pa yung joke, te. Nyeta, makatawa ka. Antayin mo muna yung joke. Eto na, parating na. Akala niyo si Piolo? Hindi, no? Ako nga pala ang Mr. Pogi ng Pasay City. May kasabihan tayo. Maliit pa lang ako, sinasaktan ako ng nanay at tatay ko. Kaya naniniwala ako sa kasabihan na kapag wala si nanay, wala si tatay, hala, sunugin ang bahay! Ganon. Alison, Kai, number 1. Kai, wala pa. Go. Wala pa. Hey! Hey! Ah!
So, Joseph Anthony Linares, 21, then kamukhang artista daw, Jeron Teng.
Wow! Ikaw ba ay may sayings, pick up lines, or anything?
Meron, meron.
Okay, go.
Tekla, baril ka ba?
Baril ba ako? Ah, eh.
Oo.
Bakit?
Patira naman ako kahit isang putok lang.
Ah, baril ka ba?
Bakit, bakit?
Baril ka ba?
Bakit?
Putukan mo nga ako. Yan, mga ganon. Gusto ko yung mga ganon-ganon. Now, guy, number 2!
Hello, magandang gabi po. I'm
Sandali lang, kuya. Huwag mong hawakan sa ulo, ha? Mangilo yan.
Giancarlo Bautista, ang Tom Rodriguez ng Pangasinan City.
Mm-hmm.
Tekla,
Ano yan?
taxi ka ba?
Taxi ba ako? Bakit?
Kasi habang napapatagal ako, habang napapalayo ako, napapamahal ako sa'yo.
Guy number 3! Hey!
Raymond. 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 The Hayden Kho of Albay.
Ah, kamukhang artista.
Hayden Kho.
Hayden Kho. Pwede. Ah, ikaw ba yung pick-up line?
Tekla.
Ah, Tekla. Ano yan?
Tae ka ba?
Gago ka. Tae ka, kausapin mo ako. Punyeta, tae. Sandali, nakaka-offend yun ah. Mukhang totoo eh. Ah, Tekla, tae ba ako? Bakit?
Gustong gusto kitang galawin eh.
Ano daw?
Gustong gusto kitang galawin eh.
Ah, eh. Tae ka ba?
Ba? Bakit?
Kasi hindi kita kayang paglaruan. Ha? Okay. Very good, very good, very good. Tapos si Kuya, eto. Go! Guy number 4! Hey! Hey! Chismisan kayo dyan. Our music is loud. Hey! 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 Where's the music? Hey! Where's the music ne? Okay na yo. Okay. Mag-isip ka na ng pick-up lines mo, ha? Okay? Let's have guy number 4!
Nabasag ng ano, speaker ah.
Hey! Hey! Ayan yung mic, oh. Wapo lang, tatanga-tanga din.
Joke lang. Joke lang. Sige, be.
Faye Lacson from Angeles City. Pampanga.
Ah, sino kamukhang artista? Ha?
Dion Ignacio daw.
Dion Ignacio, why not? May pick-up lines?
Meron.
Go.
Tekla,
Ano yan?
mangga ka ba?
Mangga ba ako? Bakit?
Kasi mukha kang kalabaw.
Hey! Hey! Mangga ka ba? Ay, kalabaw ka ba?
Kalabaw ka ba?
Hindi, kalabaw ka ba? Bakit, tanga? Hey! Hey! Kalabaw ka ba?
Bakit?
Araruhin mo nga ako. Sir Harry, dapat may prize. Prize yun sa mananalo, okay? Okay! Number 5! Go! Hey! Very good.
Leo from Cebu.
Okay. Leo from Cebu.
Tekla.
Kamukhang artista.
James Reid.
James Reid.
Joke lang.
Ako nga pala si Spare Ribs. Spare Ribs. Pick up lines.
Tekla.
Anyway.
Yellow ka ba?
Yellow ba ako? Bakit?
Ang sarap mong ihampas sa pader.
Wait. Yellow ka ba?
Bakit?
Gusto mo ice picking kita? Hey! Yes, mga kaibigan, sa pamamagitan po ng inyong palakpakan, malalaman po natin kung sino po ang mananalo. Ano ba yan? Pasali-sali pa kasi. Sige na kuya, kampa na, wala nang oras. Bisa mo, may susunod pa oh. Diretso na kaagad. Go, tugtog. Pakipatay, Patay! Pakipatay! Pakipatay! Ito, pakipatay!
Magandang gabi.
Oh. Pangalan, pangalan.
Alfonso po.
Pilido.
Cagayan de Oro.
Ilang taon?
41.
Ba't nagnakaw? Okay, pick up line.
Hindi ka mukhang artista pa.
Ay, artista ba kamukha? Kamukhang artista. Chip Logro.
Tekla, Tekla.
Sino si Tikla? Hindi ko kilala si Tikla.
Super Tekla.
Sino yan si Tikla?
Tekla, super Tekla.
Oh, super, may super gay, go. Pick up line.
Tekla, aso ka ba?
Ah, bakit?
Kasi para kang ulol eh.
Kuya, ulol ka ba?
Bakit?
Hindi, aso ka.
May isa, may isa.
Oh, may isa ba ikaw? Aba, humahabol pa talaga, kapal ng mukha.
Tekla, punching bag ka ba?
Punching bag ba ako? Bakit?
Kanina ka pa eh. Makabawi lang, pasuntok naman.
<laughs> Okay. Ang cute naman nila. Sige. Mayroon ba tayong ano dyan? Mayroon ba tayong Baby Shark na sounds? Wala. Do you have Baby Shark? Wala. Okay. Yan na lang din. Ano lang, konting sexy na moves lang. Ganun. Isa-isa. As sexy as you can. Ganun. Sa ganung tuktok. Isa-isa lang. Guy number 1. Sexy na. Wala ka kung ano. Basta sexy. Something sexy, go. Okay, game. Hingi ng upuan, tol. Ayan. Yung pinaka-sexy nyo, ah. Yan, game. Guy number 1. Music! Go! Bagas pang talaga yan. Nasa Qatar tayo eh. Ba yan? Bitin? Guy number 2. Yan! Yeah! Oh. Wow. Guy number 3. Huwag mo gawin sa akin yan, ah.
Oh. Woo! Guy number 4. Ba yan? Sakit na ng puso ko. Labas na kahit ulo lang, oh. Guy number 5. Yeah, boy. Oh, diba? Parang gago. Dali na. Ano ito? Ba yan? Gagawin ang paspa. <laughs> Okay. Ito na. This is it. Okay. Mamili po tayo ng tama. Kasi may premyo po to. Si Sir Harry ay magkakalo po ng prize sa games na to. Kaya gold po ito, no? So, my God, courtesy of Marhaba. Ayan. Nako, pamili po ng tama. Kaya tayo hindi umasenso. Huwag po ipatubo ng awa, ha? Diyos ko, kinakabahan ko sa number 6. Mamagita po ninyong palakpakan, malalaman po natin kung sino ang mananalo. Guy number 1! 380. Guy number 2! 200. Number 3! Oh my God. Number 4! Shit. Number 5! See? Guy number 1! 400. <laughs> Guy number 2! Ako 300. Number 3! Number 4! Number 5! Number 5! Number 6! Paya? Nyeta kayo, ha? Ha? Baliktarin natin. Yung pinakatahimik, yun yung panalo. Tingnan natin kung mananalo ka pa. Guy number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Na prayer meeting. Bayan. So wala talagang magagawa. Congratulations. Thank you so much, ha. Nagtagumpay talaga ang kasamaan. Thank you, sir. Thank you. Maraming maraming salamat. It's an honor. Thank you, thank you po. Being part. Okay, picture tayo. May mga camera kayo. Para souvenir, dali.
Ito kasi. Yan. Doon ka na, nanalo ka na. Picture. Kapal talaga ng mukha. Yes. Selfie daw. Ay, yung ulo ko sa'yo. Ano na? Nanalo na nga eh. Oh. Ay, oh, taray. Huwag mo isanla to, ha? Congratulations. Sige, eh. Thank you, sir. Palakpakan niyo naman si sir. Thank you so much for being such a good sport. Salamat po. Lahat po guys, biro-biro. Sa lahat po ng biro ko, thank you so much mga hindi na-offend. Thank you. Wow.